Guys, another cooking session ang gagawin natin for today. So, gagawa tayo ng dynamite. So, we have here Eden cheese, giniling na karne ng baboy, uh, and of course, siling green na I have here twenty pieces, and I cut it already into half. And of course, lumpiang wrapper. So, nagigets niyo na kung anong gagawin natin. So, let's get started! Okay, ang unang gagawin natin, make sure na malinis ang ating kamay. Or kung hindi naman kayo magkakamay, mainam na magsupot kayo ng inyong kamay para hindi mahapde or maanghangan ang inyong mga daliri. So, ang ginawa ko, hindi ako nagbalot nito kaya tiniis ko yung hapde nito. And actually, sobrang sakit nito guys. Kaya make sure na may plastic or anything that covers your, uh, hands. And for that, tinatanggal ko na yung buto guys. So, lahat yan kailangan tanggalin. Make sure na walang maiwan dahil pag hindi nyo tinanggal yung buto ng siling green, mas lalong maanghang pa ito. So, ayan. Lahat, lahat tanggalin para mas bongga. So, ayan, binibilang ko ang aking mga siling green and that, pag, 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 and that's it. Ang susunod na gagawin natin ay magkakayod tayo ng ating Eden cheese. So, ayan. Ayan, guys. And make sure na medyo madurog-durog yung ating cheese kasi ilalagay natin siya sa loob mismo ng siling green mamaya. So, ayan. And guys, naghugas ulit ako ng aking kamay kasi hindi ko nakayanan yung hapdi ng siling green natin. And ready na ng ating mga panglagay sa loob ng sili. So, the giniling pala guys, before I forget, tinimplahan ko na ito ng asin at paminta. And I also saute it with bawang at sibuyas. Kaya naman, doon pa lang sa mismong giniling, malasa na, masarap na. So, pag nilagay pa natin doon, makakorporate yung kanyang lasa with, of course, the cheese that I'm going to put it inside the siling green. Ayan. So, lahat malagyan ng giniling para mas masarap. So, ito yan guys. Again, bubuklatin natin yung ating siling green. Ayan. Tapos, ilalagay na natin yung giniling.
So, lagyan dapat lahat ng parte ng ating sili para medyo mataba naman yung ating dynamite. Kasi may iba, hindi, walang masyadong laman, anghang lang yung nagdadala, so wala rin. And then, that's the time na maglalagay na tayo ng ating Eden cheese. Kung meron kayong melted cheese, much better. And, ayan. So, ready na yung ating ano, ibabalot na natin later. So, ayan guys, babalutin na natin yung ating siling green sa ating lumpiang wrapper. And, ayan na yung resulta guys. Ayan na. Kahit hindi naman perfect yung kanyang pagbalot, never mind. As long as yung ating loob ng uh, lumpia ay malaman. So, ayan. Continuous lang guys ang paglalagay until matapos na yung ating twenty pieces na siling green. And, kahit mahapdi yan guys, tiniis ko yan kasi sobrang hapdi yan guys. Sa, kaya for those na gagawa nito, make sure na nakabalot or may plastic kayong nilagay sa inyong kamay para hindi nyo maranasan ang hapdi ng aking dinaranas. Wow, may hugot! <laughs> But anyways, it's happy doing this kasi alam mo, pinaghirapan mo. Ayan again. Di ba guys, ang sarap magluto pag it comes with a heart. Ika nga. Guys, ito na yung ating dynamite. Ready na siyang prituhin. Kaya let's go! Ayan na guys yung ating dynamite. So, nilagay ko na siya. So, maglalagay pa ako kasi medyo may extra space pa nun. So, ayan. So, hintayin lang natin mag-golden brown and that's it. Luto na ang ating dynamite. So, thank you for watching and see you again for our next cooking session. Bye, everybody!